Today ay tatalakayin po natin ang pinaka-top. If ever nga po na ang ex natin ay talagang parang mataas yung pride, medyo stubborn nga po mga utol at talaga naman pong hindi natin maabot. Ito po kasi yung mga situation na talagang ang hirap makita mga utol, lalong-lalo na nga po kung deeply in love at apektado po tayo. Kadalasan kasi when you talk about hurting or sabihin na natin mahal pa tayo ng ex natin, nandyan yung lagi nating mararamdaman na panay ang contact pa rin niya, panay ang pakikipagkita pa rin niya, panay ang paramdam pa rin niya at pag-reach out. Pero kung halimbawa nga pong ma-pride, ay hindi po natin nakikita ito. Tama po ba? Number one po, kung halimbawang stubborn or let's say mataas nga po ang pride ng ex natin, ay puputulin po niya. He or she will cut yung digital connection nyo mga utol. Facebook, technology, Instagram, lahat-lahat na po ito mga utol kung saan kayo po ay nagko-connect technically mga utol, ito po ay pinuputol niya. Completely, he or she disappears kaagad-agad dito. Hurting ang pinag-uusapan natin, kaya there could be a lot of reason dito mga utol. Pero ang hindi natin pwedeng alisin kung bakit ginagawa ng mga ex natin ito, lalong-lalo na nga po yung mga tipong ma-pride, dahil inaalis nga po nila ang anumang connection sa atin na nagbibigay po ng reminder. Technically, nagpapahirap po sa kanyang damdamin, utol. Tatansyahin din natin mga kapatid dahil kung tipong tayo po ay napakakulit, sunod na sunod sa kanya at talagang binibigyan po siya ng pressure. So maaaring ito ang nag-trigger kaya niya po pinutol yung mga digital connection nyo. Pero kung alam mo naman na ikaw nga po ay nananahimik na at ginagawa po ng ex mo to mga utol, it means siya po ay hurting. Sa anumang dahilan, either way, ay makikita po natin ito bilang validation na ang ex mo po ay unhappy sa mga oras na to kapatid. At pinipili nga po niyang putulin ito dahil probably gusto nga po niyang ibalik yung kanyang strength. Gusto niya makarecover at gusto po niya mag-heal mga utol. Ito ay normal na normal, especially kung ang ex mo ay napakataas nga po ng pride at medyo mataas ang confidence level na alam niyang ikaw po ay talagang mahihirapan at medyo magsasuffer kung ganito po ang gagawin niya mga utol. Lagi ko nga binabanggit na parang nagkakaroon sila dito ng a bit of satisfaction pagka alam nila na ikaw po ay may nararanasang paghihirap at pagka-apektado rin. Number two, kung ang ex mo ay mataas ang pride, ay yung parang fini-flip top ka kapatid. Trash talking. Kumbaga parang sinisiraan ka at kahit na medyo matagal-tagal at may mga panahon na po nagdaan mga utol ay talagang hanggang ngayon ay naririnig mo pa rin po yung mga negative terms na binabanggit ng ex mo towards you. Yung tipong nananahimik siya pero naririnig mo pa rin kaliwat kanan nga po sa mga kaibigan, mga common friends nyo or even mga kamag-anak utol na ikaw po ay sinisira pa rin po ng ex mo. Sinasabi pa rin po yung mga masasamang nagawa natin, yung mga kasalanan natin na tipo talagang dinudurog at sinisisi po tayo sa nangyari. It's a situation na nagagawa or lumalabas if he or she Can't handle the pain, mga utol. May sakit kasi. Senyales po ito na siya po ay may pinagdadaanan in pain, hurting. O let's say nga po, kinukuha ang attention natin o inilalabas nga po yung nararamdaman niya. Especially kung halimbawang ang mga sinasabihan niya mga utol ay talagang nagko-connect din po sa kanya tungkol po sa topic na to, ay lalo pong nabuboost at natutulungan po siyang mag-survive nga po ng breakup. Dahil nakakakuha po siya ng validation coming from a few friends po na nakapaligid at nasasabihan po niya. Bad mouthing. Ito po ay sign mga kapatid na siya po ay nahihirapan at hurting sa mga oras na to kahit nga po napakataas ng ating ex. At kahit nga po nakikita natin na sobrang negative ang mga sinasabi niya, be calm, try to approach the people around na mga sinasabihan po niya mga utol. Mag-explain tayo kahit papaano in a positive and confident way, pero wag na po natin konfrontahin ang ex natin at lalong hindi na po natin dapat ito patulan. Breakup mga utol are not easy to deal with. Lalong-lalo na nga po kung nagkaroon kayo ng malalim na pinagsamahan. Kaya kung minsan kung nakikita mo ang ex mo na parang bumubula ang bibig, rat-rat ng rat-rat, wakal ng wakal at talaga naman pong may galit, utol. Signs po ito ng being attached at may feelings pa rin. Ito po ang paraan ng pag-deal niya rito. Dahil nga po siya ay mataas ang pride if ever or medyo stubborn nga, overconfident at ang pakiramdam nga po niya ay ikaw po dapat ang lumuhod or mangailangan po sa kanya, utol. Na pagkaganito po ang mindset ng ex natin, natural na makikita nyo yung mga ganitong klaseng situation at kasama na nga po dyan ang magagalit siya. Lastly, pagkahalimbawa nga pong medyo mataas ang pride, you don't hear completely anything from him or her, mga utol. Yung para bang biglang nag-teleport at talagang parang bigla kang kinat basta-basta na lang at parang ibinasura nga po tayo. Ito po ay nature. Normal na normal mga utol kung halimbawang ang ex natin ay medyo stubborn at mataas nga po ang pride. Ang ex natin sa mga oras na to ay technically maihahambing natin sa isang wounded species mga utol. Alam naman po natin, pagkahalimbawang nasasaktan ang sabihin natin mga alaga natin, let's say ibon po yan, sila po ay nananatili, nagtatago po sila. Mas gusto po nila yun eh. Yung parang nag-heal po sila na walang nakakakita. Sila po yung mga klase na pagka merong something like may wounds po sila, mas pinipili po nilang manahimik o hindi nga po ma-expose mga utol. Ganito ang nararamdaman ng ex natin. May pride sila pero mas gusto po nilang mag-heal ng sarili lang. Quiet, a safe place, walang istorbo, no disturbance at talagang walang mag-i-interfere sa kanilang pag-heal mga utol. Ito po ay kadalasang nangyayari if ang ex natin ay medyo ma-pride mga kapatid. Dahil madalas tayong mag-abang bakit hindi siya nagre-reach out or bakit hindi po niya tayo hinahanap mga utol. Sometimes nasasabi natin sa ating mga sarili na baka wala na po talaga siyang pakialam sa atin or talagang hindi naman po niya tayo talaga minahal. Pero sa totoo lang po, kaya po ito nangyayari mga kapatid dahil pinipili po niya dahil nga po siya po probably ay may pinagdadaanan din katulad din po ninyo. Sabi ko nga po, Hurting po siya sa mga oras na to. Tandaan, kung ang ex nyo ay parang galit na galit at talagang parang napipilitan, na kausapin ka mga utol, bad-mouthing you, or let's say sinasabotage nga po tayo, sinasabotahe tayo ng ex natin. Kung alam mo naman po yung grounds at lalong alam mo naman na wala kang ginawang mali at ikaw lang po ay nagmahal at naipit nga po at kasalukuyang nasa breakup mga kapatid, pwede mo rin naman malaman at pwede mo rin namang i-evaluate, i-assess kung bakit ganyan po ang ginagawa ng ex natin. Huwag tayong malito, huwag nating isipin na baka dahil galit na galit o talagang hindi niya tayo mahal, kaya po siya ganyan, utol. Huwag tayo mag-overthink dito dahil sabi ko nga po, alam niyo po ang nangyari, alam niyo po sa sarili mo, alam mo po deep inside kung ano talaga ang naipapakita mo sa kanya. At kung alam mo naman na wala kang pagkakamali at ganito nga po ang approach ng ex mo, intindihin po natin na siya po most probably ay hurting sa kasalukuyan na to. Mas magandang maging kalmado ka, maging positibo pa rin ang approach sa nangyari at talagang ipakita ay paramdam natin sa kanya kung gaano po natin nire-respeto ang kanyang opinion at yung breakup na nangyari nga po sa inyong dalawa. Space mga kapatid ay napakahalaga din. Dapat po niyang maramdaman na ikaw po ay handang magpaubaya at may enough confidence at stability nga po para hawakan or let's say pagdaanan nga po ang breakup. Mga panahon na siya po ay hindi natin makakasama, dapat po pinapakita natin na tayo po ay solido pa rin, na tayo po ay may enough at sapat nga po na understanding para maintindihan ang nangyari sa inyong dalawa mga utol. Siyempre po, ang taong ma-pride, lalong-lalo na nga po kung ex natin na stubborn mga kapatid, ay may mga expectations po yan. At ang isa sa mga ine-expect niya ay mag-beg ka, magsisi ka, magmakaawa ka, try to run after them mga utol. Pag ito po ay hindi na nga po natin ginawa in the first place, malaking bagay na po ito para ma-fulfill po natin yung pinag-uusapan po natin. Yung ipakita po sa kanya na kayo po ay emotionally stable. With or without your ex mga kapatid, dapat maramdaman po niya na kaya po natin kahit po wala siya. Kahit po sobrang durog na durog po tayo mga utol, kailangan pa rin natin maging understanding nga po at maging very reasonable po sa pakiramdam ng ex mo. Dahil kung di-distance tayo at pababayaan lang po natin siyang dumaan dito sa mga ganitong klaseng proseso mga utol, napakalaki po na maitutulong nito at talagang mag-iiba nga po ang pagtingin niya sa atin. Basta tandaan, instead nga po na tayo ay nakafocus doon sa pakikipagbalikan natin sa kanya po mga utol, tingnan din natin baka ito na po ang mga panahon para magkaroon tayo ng mga katanungan po sa ating sarili. Alamin natin kung worth it pa bang ibalik. Mahal pa rin po ba natin siya? Or halimbawa nga pong handa ba tayo maghintay? Tiyagain yung mga bagay na to. Is it really worth it or important pa ba na makipagbalikan ako sa taong kahit minamahal ko ay medyo hindi ako nabibigyan ng value sa mga panahon na to? Timbangin natin mga utol, ito yung mga panahon na dapat binibigyan po natin ng self-assessment yung sarili natin at ganun din po yung relationship natin sa kanya.
Kasi alam ko naman po ay dapat bigyan po natin lagi ng importansya, worth, ang ating sarili. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. Alagaan at syempre po bantayan po natin parati ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat.